Alam mo ba? Sa dami ba naman ng workloads, hindi mo na alam kung ano ang uunahin mo. Mga prompts na confusing, mga salita na nakakalito, at higit sa lahat, ang work schedule mo na hindi flexible. Ano te, kaya mo pa ba? Baka naman sa sobrang overloaded mo, mapalitan ka na ng A I. Although hindi na ito pang science fiction, ayon sa mga eksperto mula sa Anthropic, isang kilalang A I company, posibleng mabawasan ng hanggang fifty percent ang mga entry-level white-collar jobs sa loob lamang ng limang taon. Ito ay dahil sa bilis ng pag-unlad ng artificial intelligence o A I sa panahon ngayon. Sa tuloy-tuloy na kompetisyon sa teknolohiya ng mga kumpanyang tulad ng OpenAI, Google at Anthropic, lumilikha sila ng mas malalakas at mas mabilis na A I agents na kayang gawin ang mga trabaho ng tao sa maikling panahon. Ayon sa report, kabilang sa mga trabahong unang tatamaan ng A I ay ang mga paralegal, customer service agents, copywriters at junior analyst. Kung walang gagawing hakbang, maaaring umabot sa ten to twenty percent ang tansyang unemployment rate sa buong mundo. Ang A I ngayon ay kayang gumawa ng mga codes, mamahala ng finances, sumagot sa customer support at mag-edit ng content at marami pang iba. Sa kasalukuyan, marami na sa private sector ang gumagamit nito para mapabilis ang trabaho. Para sa mga kabataan na kakapasok pa lamang sa trabaho, maaaring ito ay maging isang wake-up call. Mahalaga ngayon ang pagkakaroon ng digital skills, critical thinking at kakayahang mag-adapt sa bagong teknolohiya. Sa huli, ang tanong, kaya mo bang makasabay sa A I? Ngayon, alam mo na!